Yo, what's up mga kaibigan? Nalina na tayo magkwantuhan. So, isa sa mga early games natin sa araw na ito ay ang Spurs at Raptors. Simula pa lang nga ng game ay halimaw na kagad si Wemby. Quick 9 points, 4 rebounds and 3 blocks ang kanyang ginawa sa unang quarter. Tinadampot na lang nga ang bola sa mga player ng Raptors sa talagang mapapabilib ka na lang sa kanyang ginagawa. Agad na nagtala ng double digit lead ng Spurs. Umabot sa mayigit 20 punto sa lamang ng Spurs. Ngunit typical yung team nga ay natunaw ito at naging dikit ng last minute hanggang sa umabot umabot pa nga ang game na ito sa overtime at sa OT nga ay pinagpatuloy lang ng Raptors ang kanilang momentum at nakuha ng tuluyan ng panalo. 30 points, 11 rebounds, 6 assists, 3 steals and 3 blocks si Scottie Barnes. 24 points si Dennis Schroeder at 24 points din si OG Anunobi. Sa Spurs naman ay 26 points si Keldon Johnson, 21 points si Zach Collins, 20 points, 9 rebounds, 4 assists and 5 blocks si Victor Wembanyama. Ngayon ay tumungo naman tayo sa Boston Celtics. Sa first two weeks nga ng NBA regular season ay sila ang best team sa buong liga with a perfect 5-0 record. Patungo sa season na ito ay expected na magiging top contender sila kahit na inalis nila sina Marcus Smart, Grant Williams at Robert Williams sa third. Ito nga ay dahil na idagdag naman nila sila Drew Holiday at Kristaps Porzingis sa kanilang lineup. At so far ay tama nga ang prediction sa kanila. Hindi sila tulad ng Bucks na nagkakaroon ng inconsistencies sa kanilang performance to start the season. Sa last 3 games sila ay may combined margin of victory sila na 80 points. Ganyan nga sila mga kaibigan mang tambak sa kabilang team. At very balanced nga ang performance ng kanilang mga players. Si Jason Tatum ay may average at 30.2 points, 9.6 rebounds, and 3.4 assists per game. Si Jalen Brown naman ay 22.6 points, 6 rebounds, and 2.6 assists per game. Si Kristaps Porzingis ay 19.4 points, 7.2 rebounds, and 2 blocks per game. Si Derek White White Jr. naman ay nagtatala din ng 15.8 points, 4 rebounds, 4.3 assists, 1.4 steals, and 1.5 blocks per game. Habang si Drew Holiday naman ay gumagawa din ng 14 points, 7 rebounds, 5.2 assists, and 1.6 blocks per game. Ang starting 5 nga nila ay nagtatala ng combined 102 points, 34 rebounds, and 18.7 assists per game. At nasa bench pa nga nila mga tulad nila Al Horford, Peyton Pritchard, at Sam Hauser at iba pag mga major contributors din. Kung talagang pag-uusapan ay walang ang butas sa team na ito. More on kung paano sila magdi-deliver -de sa big games. Madalas nga magkaroon ng inconsistent performance ang Tatum Brown duo tuwing playoffs. Meron din silang young coach, ngunit anjan nga si Drew Holiday na isang champion at may experience na kung paano manalo. This team will go as far as Tatum and Brown will take them. As long as consistent silang dalawa, walang duda na capable ang team na ito na magkampiyon. They have all the tools. Kompleto nga sila ng pyesa. Mapatalent man ito, fan support at chemistry. It will come down on how much they want it. How much they want to win. Kayo ba mga kaibigan, ano ba ang masasabi nyo sa early season performance ng Boston Celtics?